Unang Mga Kronika, Kabanata 26. Sa pagkabahagi ng mga tagatanod pinto sa mga Kuraita, si Meselamaya na anak ni Kore, sa mga anak ni Asap. At si Meselamaya ay nagkaanak, si Zacarias ang panganay, si Hediael ang ikalawa, si Zebadias ang ikatlo, si Hatnael ang ikaapat, si Elam ang ikalima, si Johanam ang ikaanim, si Elionai ang ikapito, at si Obed-Edom ay nagkaanak, si Semiayas ang panganay, si Josabad ang ikalawa, si Joab ang ikatlo, at si Sakar ang ikaapat, at si Natanael ang ikalima, si Amiel ang ikaanim, si Isakar ang ikapito, si Pelutay ang ikawalo, sapagkat pinagpala siya ng Diyos. Kay Semeayas namang kanyang anak ay nagkaanak ng mga lalaki na nagsipagpuno sa sangbahayan ng kanilang magulang, sapagkat sila'y mga makapangyarihang lalaking matatapang. Ang mga anak ni Semaayas, si Otni, at si Rafael, at si Obed, si Elsabad, na ang mga kapatid ay matatapang na lalaki, si Eliu, at si Samakayas. Lahat ng mga ito'y sa mga anak ni Obed-Edom. Sila at ang kanilang mga anak at ang kanilang mga kapatid, mga bihasang lalaki sa kalakasan, ukol sa paglilingkod, 62 kay Obed-Edom. At si Meselamaya ay nagkaroon ng mga anak at mga kapatid na matatapang na lalaki, 18. Si Hosa naman sa mga anak ni Merari ay nagkaroon ng mga anak, si Simri ang pinuno, sapagkat bagaman hindi siya panganay, gayon may ginawa siyang pinuno ng kanyang ama. Si Hilkias ang ikalawa, si Tebelayas ang ikatlo, si Zacarias ang ikaapat. Lahat ng mga anak at mga kapatid ni Hosa ay 13. Sa mga ito ang mga bahagi ng mga tagatanod pinto sa makatwid bagay ng mga pinuno na may mga katungkulang gaya ng kanilang mga kapatid na magsipangasiwa sa bahay ng Panginoon.
At sila'y nangagsapalaran, gayon ang maliit na gaya ng malaki, ayon sa mga sangbahayan ng kanilang mga magulang na ukol sa bawat pintuang daan. At ang kapalaran sa dakong silanganan ay nahulog kay Selemaya, sa ganang kay Zacarias nga na kanyang anak na matalinong kasangguni, sila'y nagsapalaran, at ang kanyang kapalaran ay nahulog sa dakong hilagaan. Kay Obed-Edom ay dakong timugan, at sa kanyang mga anak ay ang kamalig. Kay Supim at kay Hosa ay dakong kalunuran, sa tabi ng pintuang daan ng Salikit, sa daan ng paahon na pulutong at pulutong. Sa dakong silanganan ay 6 na Levita, sa dakong hilagaan ay 4 araw-araw, sa dakong timugan ay 4 araw-araw, at sa kamalig ay 2 at 2. Sa Parbar sa dakong kalunuran, 4 sa daanan, at 2 sa Parbar. Ito ang mga bahagi ng mga tagatanod pinto sa mga anak ng mga Koraita, at sa mga anak ni Merari, at sa mga Levita. Si Akayas ay nasa mga kayamanan ng bahay ng Diyos, at nasa mga kayamanan ng mga itinalagang bagay. Ang mga anak ni Ladan, ang mga anak ng mga Hersonita na nauukol kay Ladan, ang mga pangulo ng mga sambahayan ng mga magulang na ukol kay Ladan na Hersonita, si Jehieli. Ang mga anak ni Jehieli, si Setan at si Joel na kanyang kapatid, sa mga ingatang yaman ng bahay ng Panginoon, sa mga Amramita, sa mga Isharita, sa mga Hebronita, sa mga Uzielita, at si Sebuel na anak ni Herson, na anak ni Moises, ay puno sa mga ingatang yaman. At ang kanyang mga kapatid kay Eliezer ay nanggaling si Rehabaya na kanyang anak, at si Isaias na kanyang anak, at si Horam na kanyang anak, at si Sikrin na kanyang anak, at si Selomit na kanyang anak. Ang Selomit na ito at ang kanyang mga kapatid ay nangasa lahat ng ingatang yaman ng nangatalagang mga bagay na itinalaga ni David na hari at ng mga pangulo ng mga sambahayan ng mga magulang.
ng mga pinunong kawal ng lilibuhin at ng dadaanin, at ng mga pinunong kawal ng hukbo, ang samsam na pinanalunan sa pakikipagbaka ay kanilang itinalaga upang ayusin ang bahay ng Panginoon. At lahat na itinalaga ni Samuel na tagakita, at ni Saul na anak ni Kis, at ni Abner na anak ni Ner, at ni Joab na anak ni Sarbaya, ang anumang bagay na itinalaga ninuman ay nasa ilalim ng pamamahala ni Selomit at ng kanyang mga kapatid. Sa mga Isharita, si Kenanaya at ang kanyang mga anak ay mga tagapamahala at hukom sa mga gawain sa labas ng Israel. Sa mga Hebronita, si Hasabayas at ang kanyang mga kapatid na mga lalaking matapang na 1,700 ay nangamamahala sa Israel sa dako roon ng Jordan sa dakong kalunuran, na ukol sa lahat ng gawain sa Panginoon at sa paglilingkod sa hari. Sa mga Hebronita ay si Herayas ang pinuno. Sa mga tuwid bagay sa mga Hebronita, ayon sa kanilang mga lahi, ayon sa mga sangbahayan ng mga magulang. Nang ika-40 taon ng paghahari ni David, sila hinanapan at may nasumpungan sa kanilang mga makapangyarihang lalaking matapang sa Haser ng Galaad. At ang kanyang mga kapatid na mga lalaking matapang ay 2,700 na mga pangulo ng mga sangbahayan ng mga magulang na siyang ginawa ni David na mga tagapamahala sa mga Rubenita at sa mga Gadita at sa kalahating lipi ng mga Manasita, sa lahat ng usap na ukol sa Diyos at sa mga bagay ng hari.